Hello, mga Lods. Ito, happy birthday pala sa kumpare namin si Pare Renan.
Brother Renan. Happy birthday.
Ito pala, magpapalaro ako. Sino dyan ang maka Boston, maka Dallas?
Dallas.
Kung sino po ang makahula ng final score bukas, ay bibigyan po natin ng GCash na 500. Legit po to. Pero po, ang ano, pikatik po nito, dapat i-share nyo at i-comment nyo doon yung score na mahuhula nyo para katibayan na kung kayo nakahula, GGcasan ko kayo ng 500.
Yan.
Okay.
Paano? Final score bukas.
Oo, yung final score po ng Boston at Dallas.
Iko-comment nila.
Kung sino po Makahula.
paano? Dapat
Paki-comment na lang po at i-share. Dapat naka-follow po kayo sa page namin. Kung sino po nakahula, i-GGcasan po namin ng 500. Nakaano po ako niyan. Pangalan ko po ang nakataya.
Yon, 500 pesos. Dapat Dapat na mai-share niya tong video na to.
Legit po, legit. Oo, mai-share itong video na to.
Tapos, Naka-follow tong Facebook page natin.
Tama.
Tapos, pag mahulaan niya yung final score bukas ng NBA Finals, yon ang mananalo ng 500.
Ayun ang Mananalo. I-GCash ko po.
Yan. Ayan, mga Yan.
Usapang lalaki po.
Thank you, mga lods. Yan po.
Thank you, mga lods. Okay. Alcohol namin.